Ayun po, ari po ang ating uulamin ngayon. Oh, yan, mga baysot na patula. Ay, pwede pa po arit, ari na may sariwa. Oh, yan. Oh. Kumbaga kahit gana rin pong kaliliit laang, ay siguro po na may malasa yan. Oh. Tapos, lalagyan po natin ng itlog. Oh. Abay, kailangan pala may miswa. May miswahan pa kaya kahit diretso na ano po. Di kumbaga ari po, wala tayong puhunan din eh, sa tatlong patulang ari. At saka din eh, at siyempre, puhunan natin sa tanim pala naman, oh, hindi naman zero zero, saka sa pataba. Tapos ay ari itlog, oh, yan. Ito po ang binili natin. Kumbaga gusto ko rin po tayo may sariling ano ng itlog, oh, yan, oh. Ako po naman may itlog na ay po, papakita ko po sa inyo. Abay, ako po may itlog, oh. Na ay, meron po, hindi lang po isa, kundi dalawa. Pero titingnan din po natin kung ilan yung aking itlog. Kumbaga gusto ko po ay yung ibang ano pa natin ay siyempre kailangan pag tayo may itlog, hindi may manok. Kumbaga para maging ano na po ba, self ano po, yung self-sufficient po ba ang tawag dun? Naay po, papakita ko po sa inyo. Naay po yung aking itlog, oh. Abay, talaga pong hindi tayo papag na walang itlog, oh. Yan. Mm. Ilan na po yan? Tingnan po, hindi lang isa, dalawa. Oh. Ilan nga yun? Bilangin daw po natin. one, two, three, four, five, six. Ay, ako po naman ay ano, sa totoo lang, ay hindi ko po niluto yung sariling itlog ko. Oh, yan oh. Sariling itlog ng manok pala. At gawa po ng ano, paparamihin ko yan. Ay pag niluto ko yan ay, hindi dadami yan ay sa ano na. Sa tambakan ano ho, yan oh. Kaya ho, yan ay kumbaga, pwede ko ho naman sana lutuin yan. Ako nanghihinayang, kaya sabi ko bumili muna ako. Pagka pwede ho tayo mag ano ng sariling gayan, ay pagka marami-rami na yan at saka marami na tayong inahin. Oho, na manok. Ay di sabi ko, ari nga muna. Oh, yan. Ito po yung ating itlog. Oh. Di po nadaan yung ating manok sa ibabaw. Yan, nalipad din eh, papagarni sa kanyang pugad. Pinanggawa ko naman din eh, oh. Yun. Ayun po, atin na rin igagayak na nga, ika. Hmm. Yan, itlog po. Yung pong ating itik ay hindi ko malaan kung saan na itlog ay. Wala na dun sa dati ay. Ay, awan po, baka bahala na. Mamamataan na naman natin eh yun. Mhm.
Paano ang itlog ko? Yan, liliit na rin, baysot. Kung wala ka, mangangarap lang ba? Nag-iisa. Pero maganda rin, oh. Ayun pong gana rin. Sa katulad ko pong maarimunhanin ay hindi ko na hinahanap yung laki. Oh. Kahit ka na rin kaliliit ay, oh. Basta gulay. Mm. Mm. Wala na rin yung ano ari, yung anong tawag doon. Ay, ay, tumalbog pa. Maliit ay. Tatakas ka pa. Huli ka na nga ay. Natakas pa ho ay ano. Mm. Yan ho. Yan oh. Mm. Napalaki pa. Ay, nagisa po natin na rin ay. Murain pa po ano. Mm. Lulutuin na po natin. Mantika. Direkta na po ari. Hindi ko na po tataw-tawin. Oh. Oh. Sabay na po pati rin dalawa. Oh. Lalagyan po natin ng kaunting asin.
Yun. Ayos na po yan. <clears throat> Mm. Gigisahin na po natin yung ano, yung ating bawang sibuyas. Ari po, oh. At mahina ang apoy. Mm. Paminta, lalagyan po natin. Paminta. Mabango. Atin po uuga-ugain at baka naman masunog ay. Oh. Lalagyan po natin ng kaunting toyo. Tapos ay ari po yung ating, yan, oh. Kalasing mahina ang apoy. Ba't may malalaki siya, ano? Oo. Maganda yun ako. Hmm. Yan po namin ang sabaw ng kanya. Hmm.
Yeah, dumali na naman po ang ulan, oh. Sumamlang na naman. Oh. Pabor po yan doon sa ibang halaman natin, oh. Yeah. Yun, nakulo-kulo na. Mm. Yan, sarap po niya. Kaunti lang ang sabaw. Pahimig lang ng kaunti, oh. Dagdagan ko pa mo kaunti. Oh. Tapos asin uli, kaunti. Mm. Papakuluin lang po natin, oh. Tapos po ating huhulugan ng ano, nung spring onion. Mapungay rin ating apoy, aba. Dapat ay lagi tika na kanina pa ayo. Eh, eh, pagkakapungay. Sa bagay po yung maganda, tari mga sinibak, oh. Mapungay. Yun, na ano na naman, napitik-pitik na ng kaunti, oh. Ate po huhulugan ng spring onion, oh. Yan palang uh, spring onion, madami pong alam, oh. Sama sa lahat ay, oh. Pwede sa ginisa, pwede sa nilaga, pwede sa nilugaw. Mm. Yeah, ay talagang pag di naman, pag di naman katanaligayahan niyan ay ating pong titikman na to, ari kayo ready to eat na po yan, oh. Yeah. Yan, dumali na, oh. Tumudo na ang kulo. Ah, ah, ay ang pagkakasarap. Oh. Ngari, ready to eat na po yan. Mm.
Ayos na po. Kakain na po tayo. Ayun, katapot. Tayo kakain. Oh. Ay, talagang. Mm. Ikakain na po. Eh, eh, mainit. Oh. Ikakain na. Mm. Kutsara. Naay po, aring ating ulam, oh. Kaya po ba nakain ng ganari, oh. Yan, oh. Ay, marikit may nalimutan natin ay sili. Walang yung aray. Pwede naman sa huli, ano po. Mm. Pamandi na pagkakamansad ay, oh. Laki. Oh. Saka ho natin sisilihan. Pabor din naman at kung kasama natin ayaw ng may sili, ano po, halimbawa at may kasama. Laki ay, oh. Parang lara na ay. Parang bell pepper. Yan, oh, pagkaigin na rin. Talagang madaming tukoy aring sibuyas po pati. Oh, ngayon ko lang napurbahan. Abay, kahit saan, pwede sa nilaga, pwede sa ginisa. Oh. Yan, Panginoon, salamat po sa lahat po ng biyaya. Oh. Ah. Sa mga gulay po, sa hmm, itlog lang puhunan natin din yan. Oh. At saka yung, ano pa nga bang puhunan natin din? Yung mga rekado ho. Hmm. Aba. Malay po natin kapag pag-arimonhan natin ay yung dumating ang araw. Nag-aarimonhan pa rin po tayo. Ano? Maligaya na. Mm. Masarap po. Hindi ko nilagyan ng sutanghon. Ah. Ah. Miswa. Hindi naman ay. Mm. Tusok. Mm. Eh, eh. Ah, ang sarap.
Mm. Maigi po ito sa katawan, oh. Ay, kulay berdeng gulay ay. Mm. Ang tawag na iba greeny leaves, ano po? Mm. Mm. Tapos tayo may saging, oh. Yeah. Nakapagpahinog din. Sambuwig. Mm. Sarap. Mm. Ako po ba nasasarapan din ng unay, ano? Sa pinagpiritusan ng kumbaga karne. Karneng baboy. Lalagyan ng asin. Kayo po ba nakasubok na nun? Yausok. Lalagyan ng asin. Tapos isasawsaw yung saging. Ay, pagkakasarap. Yeah. Dati po ganun lang inuulam namin, kandalula. Saging. Malasa. Kung nasubukan niyo po. Pag ano, try natin subukan yung gayon. Yeah. Tingnan mo po at ano, lusot ang ating pananghalian, ano, tatlong patulang munting ay, aba, ay talagang ika nga nakakaraos din. Oh. Healthy pa, ano po. Huh. Yeah, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama din eh. Oh, yan. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.